Aprobado na ang tatlumpu't limang pisong dagdag na arawang sahod ng minimum wage earners sa National Capital Region. Epektibo na sa July seventeen ang aumento sa sahod, alinsunod yan sa wage uh, rationalization na umaalalay sa mga manggagawa sa pagtaas ng presyo ng bilihin.
Ikinatuwa naman ng maraming Pinoy workers sa N C R ang aumento. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Si Marife na nagtatrabaho sa isang restaurant sa Quezon City, matagal nang iniinda ang pagtaas ng presyo ng pamasahe lalo't malayo pa ang kanyang inuuwian. Kaya't sa panibagong dagdag sahod, gumaan ang kanyang pakiramdam.
Mas okay kasi makakatulong sa amin yun eh. Kasi nadadagdagan din yung pamasahe, mas okay kasi nad- madadagdagan yung sahod namin.
Sabi ni Marife, pandagdag din sa gastusin ang dagdag na kita.
Sa ano, gro- sa grocery, pamasahe, yun yung pinagagastusan ah, sa pamilya.
Si John naman na nagtatrabaho sa isang call center sa Pasig City, natuwa rin. Ika nga, every centavo counts.
Magandang balita yan sa mga ano, minimum wage talaga. Kasi nakakatulong siya kasi yung cost of living kasi natin dito is mataas, tumataas ng tumataas, di ba? Kaya nakakatulong siya kasi yung maliliit na dagdag, yung mga thirty-five na yan, nagko-compound yan eh.
Para naman kay Samuel, hindi dapat magpakampante kahit may dagdag sahod.
Kailangan gumawa tayo, gawa na lang ng paraan, diskarte. Maraming uh, opportunity.
Aakyat sa six hundred forty-five pesos ang daily wage ng mga manggagawang nasa labas ng agriculture sector sa National Capital Region mula sa dating six hundred ten pesos. Ito ay five point seven percent na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Kasunod ito ng pag-aapruba ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board pati ng National Wages and Productivity Commission. Ito matapos ang naging pagdinig sa petisyong itaas ang sweldo ng mga manggagawa sa Metro Manila. Para naman sa mga nasa agriculture sector, aangat mula five hundred seventy-three pesos hanggang sa six hundred eight pesos ang daily wage. Ganito rin para sa mga manufacturing business na may sampung manggagawa o mas mababa. At mga retail business naman na may hindi tataas sa labinlimang manggagawa. Epektibo ang dagdag sahod sa darating na July seventeen. Alinsunod sa Republic Act number six seven two seven, ang wage rationalization na umaalalay o sumusunod din sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Humigit kumulang isang milyong minimum wage earners ang direktang makikinabang dito. Ang mga barangay microbusiness enterprise o B M B Es ay hindi sakop ng minimum wage law batay sa R A nine one seven eight. Magsasagawa ng mga information campaign ang ahensya upang masiguro ang pagsunod sa bagong wage order. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.